Magandang araw po, mga kakapwa. Nandito po na tayo papunta sa ating mga alaga dito sa bukid. Ito po. At meron pong lumibot na isang pusa. Oh. Yan po, mga kakapwa, oh. Meron po akong nadatnan dito na pusa. Oh, bakit? Ha? Kanino kaya ito? Oh, kaya pala nag-iingay po yung mga alaga natin. Kasi meron po dito. Ayan, oh. Tinatnan ko po rito, mga kakapwa. Oh. Bakit? Sinusundan po siya ng Two Angels, oh. Oh. Alin? Ala pa ba hinihintay mo? Yung Two Angels, oh. Oh, naabot niya. Mga kakapwa, nagmamakaawa po siya, oh. Saan natin hahanapin? Oh. Saan? Oh, nakadila po siya. <laughs> Dinidila po niya ito, Angels. Hindi lang po pala si Piolo ang pusang ating makakausap. Bakit? Asan ba yung mahal mo, ha? Hinahanap po niya. Kawawa naman. Naghihintay siya. Kaya po niyang buksan yung pinto, oh. Naharangan po siya ni Two Angels. Oh. Kayang-kaya po niya itulak, oh. Gusto po niya pumasok, mga kakapwa, oh. Oh. Tignan niyo po, nakapasok na po ang ating bisita. Oh.